Ayan po sa mga kababayan ko pong Pilipino na nanonood po ngayon. Inaanyayahan ko po kayong subaybayan ng Indio para, kumbaga, sariling atin po ito eh, para mas may pagbunyi pa po natin ang pagiging isang marangal na Pilipino. Salamat po.
Unang-una, salamat po sa inyong patuloy na pagpapanood ng Indio. We hope na hanggang matapos kami, eh, patuloy niyo pa rin kaming panoorin. Thank you very much.
Hi, this is Mariano. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa TV series namin na Indio. Sana po magpatuloy po kayo sa support namin. And yun nga, maraming salamat po sa inyo lahat.
Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta ng Indio at sana patuloy niyo pa rin siyang suportahan hanggang sa pagtatapos namin. Maraming salamat.
Ito po si robertarevalo, gumaganap ng papel ni Cosme sa Indio. Inaanyayahan ko kayong patuloy na subaybayan ang aming epic serye. Salamat po.
Sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta sa Indio, maraming maraming salamat po. At alam niyo po, kahit saan po ako pumunta, palaging sumisigaw sa akin ng mga tao, "Indio, Indio, Indio." Kaya sa inyo pong lahat, mga kababayan ko, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. At asahan niyo po na mas pagagandahin pa natin itong mga susunod na mga araw at painit ng painit na mga eksena na mapapanood ninyo. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Kapuso, tutok lang po sa Indio at sa GMA. Maraming salamat po.